Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahihirapan na kausapin pag nagtrabaho. Na, kung usapan na chismisan lang ay hindi makikipag usap, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, laging inuuna ang ikakaganda ng ikakabuhay ng pamilya, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at may katapangan ang ugali dahil ayaw ng nalalamangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-seven, number eleven at number thirty-four. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging may pangarap na makagawa ng mga bagong ibang pagkakakitaan kahit may trabaho na, matyaga sa mga gawain at may ugalig uunahin ang pamilya para sa ikasasaya ng pamumuhay, may maunawain na ugali na hindi kagad magagalit, mapagpasensya, at kung gagawa ng pangako ay gagawin, maingat sa buhay, ayaw ng mga usapan na may kalokohan, pagtungkol sa pera, at inuuna ang pamilya para sa pagpapaganda ng kabuhayan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-nine, number ten at number forty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali, kung may itatama ay gagawin. Para maging maayos ang lahat, may salitang pagnasabi ay gagawin, madisiplina at may ugaling masaya sa mga ginagawa, para laging may good energy ng swerte sa buhay, mas uunahin na gumastos para sa pamilya, kaysa sa ibang bagay, dahil masipag para sa ikakaganda ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number seventeen, number eleven at number thirty-two.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maingat na ugali, ayaw ng mga usapan na walang kaugnayan sa mga ginagawa, at may isang salita sa mga nasasabi, ay gagawin pag nasa tamang katwiran, may matipid na ugali sa paglalabas ng pera, mas nais na makaipon ng pera para sa pamilya na magagamit, maingat sa mga sasabihin, dahil ayaw ng may makakaaway na tao. Laging inuuna ang mga dapat sa trabaho na makatapos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-five, number sixteen at number thirty-two. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawain na ugali sa mga dapat na magawa, para lahat ay maging maayos ang magagawa, at laging sinisigurado ang trabaho para makaasenso, at hindi masisilaw sa pera kung illegal naman, maingat dahil gusto ay masayang buhay, na walang kinatatakutan, hindi nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob sa ibang tao, at maaruga sa kalusugan ng pamilya, para walang maging gastos na malaki, matalino sa mga gawain at para sa ikakaganda ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-seven, number ten at number sixteen. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop sa trabaho at ganoon din sa kabuhayan, at laging inuuna na mapasaya ang pamilya, ayaw kausap ang mga taong mapagkunwari, iiwanan na kagad sila para walang maging abala, at maingat sa lahat ng oras sa trabaho ng may mahabang hanap buhay para makaipon ng pera, at may kahabaan naman ang pasensya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw ng sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number thirty-three, number twelve at number ten. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa para sa hanap buhay, na para sa ikakaunlad ng pamumuhay ng pamilya, at kung sa
Trabaho ay matapat, hindi kayang masuhulan, mas gusto ang perang maiipon ay laging sa kanyang pagsisikap sa mga naaayon na gawain. Ang pamilya ang inspirasyon sa buhay. Hangga't bata pa ay gusto ay magtrabaho para makaipon ng maayos, matipid sa pagpapalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number eleven, number twenty-five at number ten.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may ugaling mapanuri at kaisipan sa mga makakausap at mga gagawin, at hindi kagad nagtitiwala. Sa usapang pera maingat sa buhay, uunahin na mabigyan ng dapat na kailangan sa pamilya kaysa gagasta sa mga walang papakinabangan. Kung gagawa ng gawain ay laging nasa isipan na dapat ay may plano, maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number three, number twenty-five at number nineteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa at ganoon din sa pagsasalita, para walang makakaaway na tao at laging nasa ayos ang mga nagagawa, may mahabang pasensya sa hanap buhay para laging makagawa ng pag-asenso sa trabaho, at ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, maingat sa buhay, naninigurado sa mga sinasabi at ikikilos para sa masayang magagawa at walang mapasok na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty, number thirty-four at number twenty-seven. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay mahihirapan na mapakiusapan. Madisiplina, laging inuuna na maging maingat sa buhay. At may maselang ugali, mas gusto ang magtrabaho. Matapat sa mga sinasabi at binibitawang salita, para walang makakaaway na tao na kausap. Kung sa pera ay hindi basta magpapautang dahil ayaw na may makaaway na tao.
Pag hindi makabayad, may isang salita pag nasabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number sixteen at number twenty-four at number ten. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ng ugali na pwedeng magalit kagad. Gagawin na iiwasan ang mahabang usapan, at sa tahanan ay mga masayang usapan, ang gusto para laging mabuo ang relasyon na masaya sa pamamahay, at masikap sa mga ginagawa para makaipon ng pera at may magagamit. Sa mga oras ng emergency ang nasa isipan, mapanuri. Sa mga kausap ng hindi maisahan kung kikita ng pera. Gusto ay walang kalokohan, at may tiwala sa minamahal, wala sa isipan ang magselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mabilis na isipan na pwedeng magalit kung talagang makakakita ng mali, mapanuri ang isipan at kahit nagagalit, ay ayaw pa rin ng mga salita na pwedeng masaktan ang damdamin ng kausap, madisiplina ayaw ng mga maruming trabaho, sa tahanan ay ayaw ng nakakadinig ng pagmumura, maingat sa pamamaraan sa mga ginagawa ng may maayos na pamumuhay, matyaga at hindi makukuha sa pakiusapan, may madisiplinang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-nine, number seventeen at number ten.